Dito sa kanto ng General Luis Novaliches, Quezon City, natagpuan namin ang isang negosyong simple pero swak sa panlasa at bulsa. Ito ang tupig at bibingka.
Hello po, ako po pala si Jaime Villar po. Ang kinabuhay, ang pinaghahanap buhayan ko po, ito po pagtitinda po ng bibingka po tsaka tupig. One year na rin po ako nagtitinda po ng bibingka po tsaka tupig. Una po sa una, nung hindi pa po ako marunong nito, yung trabaho ko po talaga dati, welder po ako. Pero po sa nung may kakilala po kasi ko na dati po kasi yung ano, halimbawa wala kaming project, wala kaming ginagawa.
Oo.
Yun po, nagtitinda po kami ng bibingka. Tsaka yun po, unti-unti ko po na natutunan, yung extra income, ganun po.
Ang tupig ay isang tradisyonal na kakanin mula sa Ilocos at Pangasinan. Gawa ito sa minatamis na malagkit na bigas at niyog. At imbis na pakuluan, iniihaw ito hanggang sa maluto.
Sa pagluluto naman po ng tupig, unang-una po, nagbababad po kami ng malagkit na bigas. Yun po, ginigiling, pinapagiling, hanggang po tinitimpla na rin po. Yung bintahan ko naman po nito, siyete po isa, tatlo twenty. Yung isang bundle naman po gaya nito, sixty-five pesos po yung benta ko. Yung bibingka naman po, kumbaga pang mabilisan lang naman, sakto sa budget lang. Yung special po, thirty-five. Yung plain naman po na gaya nito, twenty-five pesos lang po.
Lagi kong bumibili nito, masarap. Solid ang lasa.
Sa halagang six hundred pesos na puhunan, pwede ka na nga magsimula ng ganitong negosyo at kumita ng mahigit isang libong piso sa isang araw.
Yung ganito pong kabuhayan po, kailangan po natin talaga tiyaga lang. Kung wala pong tiyaga, halos wala rin po tayo talagang kikitain. Unang-una po, kailangan po natin ng si Jesus Christ sa buhay natin. Tsaka sipag lang po, huwag tayo mawalan ng pag-asa.
Bilang suporta sa sipag at tiyaga ni Kuya J R, naghandog ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie ng one thousand pesos at limang kilong bigas.
Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako kay Tatay Rannie po. Maraming salamat po na binigyan niyo po ako ng extra income. Lalo dito pong dagdag puhunan po, maram-, malaking tulong na rin po ito sa amin sa pang araw-araw po. Lalo na po sa bigas din po. Maraming thank you po. May diskarte.